Pipick upin ko lang po yung clarinet ni Denise na iniwan namin dito last time. Hi. Morning.
Excellent. One second. I'll be right back.
Sure. So, ayan po. Dito po kami nag-rent ng clarinet ni Denise. Tapos, after ilang years na nirent namin, binili na rin namin siya. Ang kagandahan kasi nung nag-rent kami, syempre covered nila yung paggawa. Uh, Kung halimbawa magkaroon ng diferensya or may kailangan na palitan yung unit. So, ayan o, ito po yung mga music instruments nila. So, dahil nga po, binili na namin yung unit ng mga two weeks ago, bale, shoulder na namin in case na merong problema sa sunod kung ipapagawa namin. So, ang ginawa nila, after namin bayaran, binigyan kami ng isang chance na i-check muna nila yung unit. At, ayun. So, siguro may pinalitan nga sila kasi sabi ni Denise noon, meron something nga dun sa unit. So, ito na siya. So, ito na po yung clarinet. Nakuha na natin. Check mo muna yung unit, Beng.
What do you mean?
I-check mo muna kung kumpleto kasi 'di ba iniwan natin ng mga two weeks yan eh. So, walang charge yung pag-check nila for the last time ng unit. Pero sa sunod, pag in case na magkaroon siya ng diferensya,
Beng, ito yung pinerform nila, oh. Chinek nila.
may ano na yun, may bayad na po yun. Kasi hindi na nga siya cover ng insurance. Kasi nung nire-rent namin, meron po siyang insurance na kasama. So, wala na yung parang maluag. Okay. Pinalitan. So, mga ilang ilang taon na naman siguro yan bago magkaroon ng diferensya, no? Malinis na? <laughs> Lulugot ka. Hindi amoy laway.
Eh, grabe ka.
<laughs> Char.
Nilinis ko nga before ano eh.
Nilinis. Kasi ano yan eh, no? Ay, yung parang towel mo na pamunas nandyan?
Yeah.
Okay. So, bali po yung total na binayaran namin dun sa clarinet. Um, for three years na nirenta namin. Plus yung binayaran namin na balance na one oh six, no? Mga eight hundred twenty-six. Ayun. So, medyo napamura tayo dahil used.
Hindi, ano naman kasi yan, used.
Used po kasi yung, ano, yung clarinet ni Denise. Pero, Okay naman.
Ang save mo lang dyan, yung
Yung ano nila, oo, yung service, tsaka yung ano kasi, kasama yung mga parts, libre pagka yung rented siya.
ano nila, service nila. Tulad ng pinayos mo last time, walang bayad eh.
Oo, may pinalitan sila na parang lock.
Eh kung, kung binili mo yon, ano na nila yon, sisingilin ka na nila.
Mm. Ang sipag naman! Ay, ang ganda oh, bagong tabas. O, pasok ka na, Beng. Pakita ko lang yung tanim namin din eh. Ayan oh. May mga bunga na. Oh, ako yung titiradorin mo. Ano ba yan? May kaaway si Dado ngayon, no? Yung squirrel.
Nangangalkal eh.
Asan na pa?
Hindi ko alam eh.
Naku.
Ito yung bala niya. <laughs> Bunga.
Bunga ng puno. Ng kahoy. Ano yan? Ah, kanya ng lilac.
Lilac na tayo?
Alalagot ko yung tinanim na seeds dyan.
Oo, lilac na tayo.
Mm. Ay, ang ganda. Pagka naputulan yung damo, no? Mas malinis. Ayan, no? Mga ano lang to, tinanim lang niya mga seeds yan, eh. <laughs> Ay, wala siya. Hindi siya kasama. Maganda nga.
Yung pakakapalin.
Oo nga, ayan, no. Kung sana kung pwede to sa ulo, eh, no? Yung bu- <laughs> bumbunan.
Da da da, ba ba ba, da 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 da, ba ba ba, ba da ba, da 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 da, la da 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 da, do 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 da, do ba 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 da do da do da do do da do do da ba da ba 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 da da, do ba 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 da ba la ba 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 la la da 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 ba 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 ba
Ayan po pala yung sasakyan ng nagpapalit dito ng bintana sa bahay. Ayan o. So mamaya, papakita namin yung bintana na napalitan na. Bali may gumagawa dun sa likod oh. Kasi yung bintana na papalitan nila is yung sa may basement, tapos dito sa kusina, tatlo. Ayan, pakita ko lang yung klase ng bintana kasi namin. Ganyan. Ayan. So, ang ipapalit nila, ayan, ganyan klase po yung ipapalit nila. Bali, ito, nasa kusina to. Ayan, mas maganda pa yung tingnan pagka siguro nalagyan ng mga, ano yan, yung mga isi-seal nila dyan para walang awang. Ang ganda. Yan, tapos mamaya itong isa, papalitan din yan. So, yan yung lumang bintana. Tapos, uh, kuha na natin mamaya pagka tapos na din. Ayan. So, yan po. Nagliligpit na sila ng mga gamit nila. Kasi siguro patapos na yung mga pinapalitan nilang bintana. Ayan. Yan, may i-check po natin kung ano yung itsura. Kasi kanina napansin ko maganda na eh. Ayan. So, yung mga ka-viewers, nakaalis na po yung gumawa ng aming bintana. So, ayan po yung bago ngayon sa bahay namin. Ayan. Bahay ng landlord namin pala. Hindi natutuwa po kasi kami dahil, ayan nga, nag, nagpapalit po siya ng bintana. Hindi naman lahat, pero pinili lang po yung kailangan palitan. Kasi nung time na nitong huling winter, nagmo-moist siya dahil meron siyang leak.
So, ganyan po siya. Maganda yung pagkagawa ng bintana. Ayan o, linis. Bale, ito yung sa side na nasa kitchen. Tapos, ayan. Pinalitan din po yan. So, mas malinis na siya tingnan. Ayan. So, ito naman po yung sa bathroom. Ayan, di ba? Mas maganda nga talaga. Parang, alam mo yung parang lumaki yung bintana kasi kulay puti. Tapos, ito yung dito sa side namin, sa basement. Ayan, di ba? Dahil nung winter nga, itong side na to, nagmo-moist din siya. So, ayan, malinis tingnan. Mas maganda. Ayan, silipin din po natin mamaya dun sa labas. Ay! Natumba. Ay, saglit. Clear muna natin yung daan. Ayan. Ganyan po yung itsura sa labas. Ayan. Mas maganda talaga siya tingnan. Siyempre bago eh, no? Malinis. At silipin natin yung ito, kabilang side. So, ganyan siya. Yung malapit sa lutuan. At, tapos ito po yung isa, yung dito sa basement. Ayan. Ah, mas maganda. So, bali apat po na bintana yung pinapalitan ng may-ari ng bahay. Sa Costco niya nakita yung ano na yan, yung contractor nung time na namili kami doon. Tapos yung kinontak niya, tapos syempre pinapuntahan dito para sukatin at in-schedule lang para kung kailan ba i, ano, ikabit, kung kailan papalitan yung lumang bintana. At pagkakaalam ko, parang mga nasa limang libo yung apat na bintana. So, ang ginawa niya, yun nga, paunti-unti muna, tapos sa sunod, dahil maganda nga naman tingnan, 'di ba, yung bago, mas malinis, baka sa sunod ulit, yung ibang bintana naman yung isusunod niyang ano, papalitan. So, antayin natin mamaya si Dadong pagdating para makita niya yung bagong palit na bintana. Kasi marunong naman siya mag, ano niyan, magkabit. Kaso lang, ano kasi noon, um, parang nasa package na nila yung pagtanggal, tapos yung pagkabit. So, hindi naman ganun ka mahal yung, ano, yung bayad. Kumbaga sa apat na bintana is, yun nga, limang libo.
At ang pagkakaalam ko, ano pa yan? Parang hulugan. Ganun yung ano nila nun eh. Parang promo ata nila nun. So, ayan, maganda po yung service nila. Tsaka pulido yung pagkakagawa, ang pagkabit nila.